Sasabihin niyo sa akin, bumalik ako sa pamamalimos ko. Bakit alam niyo ba yung pinagdadaanan ko? Ha? Alam niyo yung pinagdadaanan ko? Sinasabi ko sa inyo, lait-laitin niyo ako ng pagiging Badjao, proud ako.
Hindi naitago ng dating Pinoy Big Brother teen housemate na si Rita Gaviola ang kanyang emosyon matapos siyang insultuhin ng mga netizen sa isang live selling session. Ang mga netizens na sumali sa live selling ni Rita ay nagsabi kay Rita na bumalik sa mga lansangan at mamalimos kesa magtinda. Kinutya rin siya sa pagiging Badjao, halatang nasaktan si Rita sa mga komento pero hindi iyon naging hadlang sa kanyang ginagawa. Nanlaban siya at sinagot ang mga komento ng mga bashers. Nilalait niyo ko na babalik ako sa pamamalimos, dun na lang. Kahit bumalik ako sa pamamalimos ko, proud ako, naghirap ako. Dumaan ako sa ganoong proseso, panimula ni Rita, hindi maarte. Sana kayo nga rin nagkasakit para alam niyo i. Diba, dagdag pa ni Rita, sasabihin niyo sa akin, bumalik ako sa pamamalimos ko. Bakit alam niyo ba yung pinagdadaanan ko? Sinasabi ko sa inyo, lait-laitin niyo ko sa pagiging Badjao ko, proud ako, kayo yung umalis kasi live ko to. Huwag kayong masyadong judgmental. Sasabihin niyo bumalik ako sa pamamalimos dahil Badjao naman ako. Hindi ako nahihiya na Badjao ako, mas lalo akong proud, naluluhang sabi ni Rita.